Kwan, malaria. Nanginginig lang ako. Bigla daw tumirik ang mata ko. Itinakbo ko sa hospital. Dumating kami sa bahay. Pagdating namin sa bahay, hindi na ako makatayo. Nakahiga na lang. Pagtatayo ako, ini inihila ako para kakain. Kakain ako. Tatlong butil lang na kanin ang kinakain ko. Mahirap palunukin. Ako si Romy Pabros. Ako'y ta- taga Madain, Canlubang, Calamba, Laguna. sixty-four na. Karpentero ako. Nung una kasi hindi pa ako na wala ng malay, kwan, malaria. Nanginginig lang ako. Bigla daw tumirik ang mata ko. Itinakbo ko sa hospital. Pagdating ko naman sa hospital, nagising ako. Bakit andito ako? Ang sakit ko lang, U T I yung sinabi sa akin. Kaya nung umuwi kami, naubos yung swero sa braso ko, naubos yung isang litro. Dumating kami sa bahay, edi ina, inuukod ako, pahiga sa kama. Pagdating namin sa bahay, hindi na ako makatayo, nakahiga na lang. Pagtatayo ako, ini, inihila ako para kakain. Kakain ako, tatlong butil lang na kanin ang kinakain ko. Mahirap palunukin. Pati tubig. Papag ko, nakahiga lang ako doon, binabangon ako, iihi ako, may timba ako doon na maliit, suka. Pagtatay ako, inaalayan ako punta ng C R. Nakilala ko ang Synergen, umpisaan ko mag-inom. Kunti-kunti lang maiinom ko. Hanggat maubos isang baso, isang kanao. Tatlong beses ako iinom sa isang araw. Sa tatlong araw na umiinom ako ng tagatlo, unti-unti ako makatayo. Yung pangatlong araw ko, nakakalakad na ako pupunta ng C R. Hanggang sa pitong ay anim na araw, yung pang-anim na araw, nakaikot na ako sa loob ng bakuran namin. Yung pang-apat na araw, nag-jogging ako. Pang-pitong araw, sinubukan kong magbike kasi nagbabike ako. Nakabike naman ako. Paikot-ikot ako doon. Sunod-sunod yan, nung ginagawa ko na pag-inom ng Synergreens, sa isang araw, isang beses na lang hanggang ngayon. Basta minimaintain ko na yan. Nung hindi pa ako uminom, parang ako'y kuwan, malulumpo, hindi ako makakain. Pero nung uminom ako, nakakain na ako. Pero ngayon, malakas na ako kumain. Malayo na rin ang nararating ko. Tapos nakakapaggagawa na ako ng bahay, kakarpintero na ako, kasi yun ang trabaho ko. Bumilib ako sa Synergreens na ano, ang laki ng papasalamat ko sa Synergreens.
Paalala, ang Synergreens ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit.